Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. It's me again, Mommy Irene. So for today's video, i-share ko sa inyo yung mga vitamins namin mga buntis. Kung buntis ka ngayon, dapat mo mapanood ito. Ito ay mahalaga rin kasi yung mga vitamins natin, mas lalo na sa baby natin. So meron akong vitamins dito na iniinom na apat na peraso po siya. For four po na klase. I-share ko na sa inyo kung ano yung mga yon. So, um, disclaimer lang po, yung i-share ko po sa, sa yung i-share ko po ay based lang po sa experience namin. At higit lalo, ito nga po pong i-share ko sa inyo ay talaga napakahalaga bilang isang nanay o bilang isang buntis. So, yun, nung three months po is nagpa-check up na ako. So, ngayon po, hindi po ako nag-private, nag-public lang po ako. Sa health center po ako nagpa-check up and then, binigyan na nila ako nito. three months, ito na yung iniinom ko. Ferrous sulfate and folic acid. Eh, para saan ba to? Ito kasi ay para sa dugo. So, nga pala, mahalaga ito sa ating mga buntis kasi yung dugo natin bilang nanay is kinukuha ni baby. So, pwede tayo maging anemic. So, nakikita daw po, natitrace daw yung ating dugo o anemic tayo sa ating kan, sa ating tawag nito, sa presyon, sa blood, blood pressure. Doon nila makikita kung, ma kung mataas or mababa yung ating kan, doon nila makikita ang anemic ka o kulang ka sa dugo. So, iniinom po ito, um, simula pa lang po ng three months hanggang daw po pagkatapos natin manganak. Tapos, pagkatapos ng manganak, dapat may three months ka pa para makabawi ka daw ng dugo. Kasi maraming mga nawalang dugo sa'yo pagkatapos ng manganak. Ang pinakamahalaga daw po ito, kailangan po ay pag ininom mo ito, is wala kang kinain o walang laman ng tiyan mo. Pwede mo siyang inumin pag uh, morning, pagkagising mo, or pwede naman siya bago natutulog ka pag gabi, bago ka, pag, siguro nagtapos ka na mag-dinner. So, pagka walang laman daw yung tiyan para ma-absorb natin yung umepekto yung ating, yung, yung gamot sa katawan natin. Meron pang isang vitamins na pwede nyo daw pagsabayin. Ito pala yung reseta. So, pumunta pala kami last time dun sa Manila. One month po kami nagbakasyon doon. Um, binigyan din ako ng reseta. Ito yung reseta. one, two, three, four. So, four po yung can ko, yung aking uh, vitamins. Binigay po nila ito nung September. So, nag, um, nagtitake na ako nito. Yung, itong, pero itong ferrous na to, mula pa lang ng three months. Pero yung itong mga tong, mga multivitamins at iba pa is nung kan lang. This September lang.
So, ito, isang beses lang naman kada araw. Ang tablets pala nito, one hundred tablets. So, nakakailan na rin akong tablets nito. <laughs> Nakakadalawang bottle na ata ko nito eh. Kasi yung tummy ko ngayon is mag na pala, magsi seven months na. So, last time na nagpa-check up ako is uh, sixty-two kilos na ako. So, uh, thanks God kasi nga nung nakaraan is medyo bumaba yung kilos ko. Pero ngayon is tumaas na rin. Tsaka parang sobrang ang galaw na rin ni baby. So, sobrang, eto po kadami yung aking vitamins. So, eto po, dahil po, advice din ng doktor, ng, ng midwife doon sa mga health center is maganda rin naman daw yung mga generic. Kasi mga generic, mura lang. Kunyari mga three pesos to five pesos. Ang mahal lang doon yung mga nine pesos or ten pesos. Ito nga palang mga vitamins na ito is good for one month na siya. Binibili ko na siya ng one month. Pagkatapos ng one month is, uh, bibili na na rin ako ulit. Uh, pipicturean ko na lang siya isa-isa. And then, oh, muna naman natin, di ba yung una is yung ferrous sulfate na may folic. Yun pala ay hindi ko binibili, hindi ko alam. Mahal din pala yun pag kung binili mo. Pero nanghihingi kasi ako sa health center, binibigyan naman nila ako. Kung makakahingi kayo hanggat maaari, humingi kayo kasi mahal din kasi. Save na lang natin yung pera natin, pambili ng gamit sa mga, pambili natin ng gamit ng baby, o kaya naman pagka, pagka gamitin natin yung pera pag manganganak na tayo. Ito nga po pala ay multivitamins. Ito, multivitamins at saka iron. Maganda rin kasi ito, may iron siya. Sabi nila, bakit to kailangan? Sabi, tinanong ko daw to. Kailangan ko daw to para kahit pa paano hindi ko maranasan yung mag-berry-berry or kaya naman is, anong tawag nun? Yung namamanas. Kasi last time nung una kong nanganak is nagkaroon po ako ng, ayun din, uh, bago ako manganak parang akong minanas, pero lagi naman ako nag-walk or naglalakad noon, pero minamana, minanas pa rin ako. And then, kailangan po pala, sa lahat ng ito is fifty percent nga po. Kailangan kumain pa rin po ng gulay, ng mga prutas. Mahalaga yung pampadami ng dugo, yung mga kunyari. Mahalaga din pala yung itlog, kahit araw-araw itlog, okay lang yun, isang beses kasi protein po yun. Yung mga talbos, yun, tampakan po yun. Pampadagdag po yun ng dugo. Maganda po yun. Tapos yung mga carrots, patatas. And then, kung wala naman kayo ibang-ibang sakit is talagang mas maigi maganda pa rin yung mga pagkain na ng mga healthy foods. Damihan din daw to ng tubig, laging mag-pray. <laughs> Sabi ng midwife dun sa health center, laging mag-pray, laging magdasal every night daw para. And then magpatugtog daw ng mga music para pakikinig si baby at maging healthy siya. Lagi din daw siyang kausapin. Ang susunod naman ay ito.
Sodium ascorbic. Itong sodium ascorbic naman na ito, ito nga, ito yung dapat kailangan magkasabay. Pwede daw itong pagsabayin. Sodium ascorbic, may zinc na rin pala siya. Pagsasabayin mo siya, ito, ah, ginagawa ko pala ito pag breakfast, bago kumain. Kailangan naka thirty minutes o one hour ka daw. Bago ka, oh, kunyari, ininom mo na to. Pagkainin mo to is kailangan naka thirty minutes ka muna bago mag-take ng mga pagkain. Kunyari, mag- mag-milk or magkakain ng rice or ng biscuits or ng bread. And then, yung pangatlo naman is itong, ay pang-apat pala, itong calcium lactate. Para saan naman tong calcium lactate? Ito naman calcium lactate is para naman ito sa ipin ng mommy at saka ng baby. So, pinagpili, may, may, in-explain lang sa akin ng midwife <laughs> kung gusto ko daw ba itong calcium lactate or gusto ko maggatas na lang. Eh, nagsimula, naggatas na kasi ako noon. Diba may anamam na nga ako, kung may nakikita yung mga video ko is, uh, yung anamam ko is, mula pa lang nung, um, siguro first month, na umiinom na ako hanggang ngayon. Ito naman daw, sabi nila, uh, pipili ka lang kung gusto mo ba daw itong vitamins or maggatas. Kasi syempre yung gatas din mahal din kasi umaabot din ngayon ng, yung gatas natin na maabot ulit ng, pag dito minsan four twenty, doon sa Manila nasa, um, di pa siya four hundred, parang mga ganun. And then mura lang kasi ito. Kaya ang ginawa ko na lang, pag ito pang hapon, pag morning is milk, tapos ito pang hapon. Para lang daw yung kasi, um, pag kulang daw kasi talaga tayo sa calcium, nababawasan yung ipin natin. Di ba totoo daw yun na kapag <laughs> manganganak ka daw, <laughs> is na natatanggal daw yung ipin mo kasi nga, doon kumukuha ng calcium yung bata. <laughs> Pero dahil nga nagtitake ka na ng milk, tapos ng bite ng calcium na ganito, kung gusto mo naman ng ganito, pero maganda pa rin kasi yung milk para din sa baby, sa bones niya. Di, di ba yung calcium para sa, sa buto, maganda yung buto nila. Then advice ko lang kapag hindi po ininom ito dahil sa sobrang dami, is para naman to kay baby, baka lumaki, baka ganyan-ganyan, pero hindi po. Sabi po ng kanya, is kailangan nito, vitamins lang, compatible sa mga sa katawan ni baby, na kailangan din ng katawan mo at ma-absorb. Once po na hindi ka, hindi ka nag-take nito, mula nung, nang, mula nung pinagbubuntis mo siya, pwedeng uh, maging, tawag dito, hindi maganda yung kalalabasan ng baby mo. Kaya hanggat maaari, kung talagang um, ayaw mo uminom, ay concern mo na muna sa midwife mo. Kasi sa akin talaga, sabi ng midwife is tuloy-tuloy. Kasi hanggang sa mga anak, ah, mga anak daw ako. Kasi sabi kong ganun, Tinanong ko nga kung kailangan ba talaga. Sabi niya, kailangan yan kasi para sa baby mo. Kailangan para maging malusog yung baby mo at malusog ka. And then yun, ang pinakamahalaga po yun is yung folic acid. Kailangan natin na maraming dugo kasi dalawa na tayo. And then, advice po pa rin din ng midwife dahil magsi seven months na po yung tiyan ko, kailangan po nakaredy na rin yung mga gamit natin. So, nilaban ko na po yung mga iba pang lumang mga damit na galing kay Yuki. Dadagdagan ko na lang din yung iba kasi um, buo naman na si baby. Pero uh, pinagpipray ko pa rin na <laughs> maging mapanganak ko siya o sa due date ko pa siya. So, hindi ko pa mapapakita sa inyo yung aking uh, ultrasound dahil uh, sa next November fourteen pa yung susunod kong magiging check-up para sa ultrasound na ngayon. I-share ko rin pala sa inyo kung ano pa yung mga ipalalab natin. Ano ba yung mga <laughs> kailangan ipalab ng buntis. So, may mga, meron kasi akong ginawang lab na libre siya. Nakakatawa kasi hindi ko na siya babayaran. Meron dun tatlong perasong lab na libre na in-offer ng ang health center. So, hindi ko pa nakuha yung result kaya hindi ko pa naman napapakita. So, ito pala yung kanya. Ito po yung pinaka-reseta ng mga lahat ng vitamins. So, every time po na bumibili ako is ipinapakita ko. Kapag wala man po yung mga brand na ito, <laughs> pwede naman siya ibang brand. Basta po, kailangan sabihin is pambuntis po siya. I hope naman is, um, malaki naman yung improvement niya. Tsaka nararamdaman ko lang is, um, ngayon, sobrang <laughs> kulit ni baby, sobrang <laughs> lagi siyang gumagalaw. Uh, sobrang maganda daw yun kasi mas ma mag-worried tayo pag dito siya gumagalaw. Mas lalo pag gutom ka na, <laughs> gumagalaw siya lagi, tsaka pag gabi, pag matutulog ka. Um, etong, ay yung kailangan lang natin tiisin, yung ascorbic at tsaka yung, yung, ang tawag nito, yung folic, kasi kailangan ma-absorb ng katawan natin at gumana yung mga vitamins or yung, yun. Kasi kailangan, uh, wala tayong kinain ng thirty minutes to one hour. So, <laughs> sa thirty minutes na yun, antayin na lang natin, wag muna tayong magpakapagod. Kasi baka mamaya mahi-, sobrang ako nahihirapan kasi parang gutom na gutom na kami sa panahon na yun. Pero minom naman ako ng tubig kapag inaantay ko pa siya. Kasi kapag tapos naman ng thirty minutes, babawi na ako noon. Kaya kailangan lang din talaga natin i-balance kung paano sila iinumin. At, um, wag natin silang tawag nito, wag natin ihinto kasi para naman yun sa baby natin. And then, para maging normal delivery is, uh, lagi tayong mag-pray. Uh, ask pa rin natin kay Jesus na Tulungan niya tayo na maging normal delivery sa ating panganganak. Lagi kong pinagpipray uh, mula pa lang noon. <laughs> Nung hiniling ko pa lang siya is hanggang ngayon, uh, normal and fast delivery para mas uh, mabilis, um, hindi tayo mahirapan sa labor, sa labor natin. O may kanya-kanya naman tayong mga kwento, kaya I hope naman na maging strong tayo at maging malusog si baby at saka ikaw. Hmm, ayun lang. Um, alagaan natin yung pagkain natin, uminom tayo madaming tubig, uh, lagi tayong, huwag tayong magpaka-stress. Um, kung ano yung nararamdaman natin, nararamdaman din ni baby. Na-absorb niya yun. Kaya lagi tayong maging masaya at lagi maging mapagpasalamat. Uh, sa araw na yun, paghandaan natin, <laughs> magkaroon tayo ng lakas ng loob, humingi tayo ng lakas kay Lord. So, yan lang guys. Nakakatuwa din kahit dahil ilang buwan na lang ilalabas na rin yung aking, wala pa akong gender, pero um, ayun na nga, kiniklaim ko na siya na baby boy. At sobrang nakakatawa ako dahil parang feeling ko maraming <laughs> nagsasabi na baby boy naman siya. Kaya I hope this video is marami kayong natutunan about sa vitamins nating mga buntis. Um, napakahalaga ito sa ating uh, pregnant journey. Hmm. Huwag natin siyang kalimutan na inumin at um, araw-araw is uh, inumin natin. See you guys! Uh, salamat ulit sa mga lahat na nanonood sa aking mga videos at salamat din po, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, huwag niyo rin pong kalimutan mag-likes at mag-comment din po ng mga <laughs> nice na comment kung may suggestion pa po kayo regarding po sa ating pagbubuntis or sa mga vitamins po, ano maganda pa po. Uh, kung may mga tips pa kayo or advice. Uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and then i-click yung notification bell. Thank you and God bless. See you sa ating next video. Bye-bye! <laughs>